Araw na to mga idol, nagkayayaan kami ni Kuya Edwin. Kumain kami ng lugaw eh. Lakas ng hangover. Yun, inabot nga namin yung uh, lugaw. Uh, pawala na. Kaya yun, kinuha nila yung bagong luto. Sinalin na. Ayan mga idol. Sinandok na yung order natin mga idol. Yun. Kinuha na natin yung ating order mga idol at kakain na tayo. Wow. Sarap. At ayun, pumwesto na kami ni Kuya Edwin mga idol. Ito, ito tayo. Wow, kuha lang kami kutsara. Kukuha tayo ng ating kutsara. Ayun. Wow, mga idol. Lugaw natin. Tignan natin, tignan natin laman. Puso. Yan mga idol. Oh. Puso yan ng baka. Sarap. Namimiss ko tuloy yung dati kong lugawan mga idol. Tara, kain na tayo mga idol. Kuya Edwin. Sarap. First bite. Para sa inyo mga idol. Ayan. Ayan naman, kukain na. Mga idol. Sulit mga idol, ang sarap. Sulit, sulit din yung luya nila mga idol. <laughs> Sulit yung luya nila. Hmm. Sarap. Third bite. Mm. Sulit. Malasang malasa yung lugaw nila mga idol. Sarap oh. Mm. Yun, sarap na sarap si Kuya Edwin mga idol. Sulit daw ang lasa. Yan, tapos na tayo kumain. Sulit. Lugaw mga idol, <laughs> pinagpawisan tayo. Sarap. Order tayo, take out natin para mayroon tayong pamimigay doon sa bahay sa mga gustong kumain ng lugaw. Mga idol, nagpa-take out na ako, ayun oh.
Yun, okay na.
Hello po. Shout out sa mga nakasabay namin kumain mga idol. Ayan. Shout out sa inyo. May mga bago tayong followers mga idol. Ayan. Ito.
Kain niya.
Shout out.
Shout out. Shout out kay paring Elmer.
<laughs> Thank you, thank you mga idol. Ayan.
Kain tayo.
Sige, salamat tol. Ayan, kakain na sila. Idol, nakuha na natin yung ating take out. Ayan, kumakain pa rin mga tol. Ah, uwi na kami mga tol. Salamat sa inyo. Ayan, mga idol, uwi na tayo. At nakuha na natin yung ating uh, lugaw. Nabusog na tayo at yung uh, mga tropa ay atin na rin nilibre. <laughs> Tuwan-tuwa sila mga idol. Ayun mga idol, pauwi na kami ni Kuya Edwin, nakamotor. <laughs> Ayun, nandito na tayo sa bahay. Yung take out nating lugaw, kakarating. Ayan, si Edwin, uh, nanigarilyo na. So ayan, maraming salamat sa mga tropang nakasabay natin kumain ng lugaw kanina. Shout out sa inyo mga idol.